Saan po punta niyo?
Sa loob.
Ah, nagpa-reserve po ba kayo?
Hindi, susubukan niya lang yung bola niya bago eh.
Ay, naku, hindi po. Permit po, may permit kayo.
Akala namin ay ayos na ang lahat, pero tila may aberya pa yata.
Ah, kausapin ko muna sandali, boss ko, ha?
Salamat po ah.
Hindi nila alam na kinuntsaba lamang namin si Manong Guard para sa aming susunod na sorpresa.
Sino si Boni? Ikaw? Ikaw ba si Boni? Ah, pasok ka. Pakilala kita sa team.
Aba, at biglang napangiti si Boni. Ang idolong si Cyrus Baguio pala ang kanyang makakaharap.
Ha?
Trese.
thirteen? Ang laking bata.
Masayang masaya po.
Ha?
Masayang masaya.
Nag-aaral ka ba?
Opo.
Balita ko, basketball player ka daw sa ano, eskwela niyo?
Opo.
Anong, ano mo, anong position mo?
Ano po? Cap. Point guard.
Uh, siyempre, masaya ako dahil uh, alam mo yun, marami na rin mga bata ngayon na mahilig sa basketball eh. Lalo na uh, yung ambition nila uh, maging isa sa P B A, P B A player. So, nakaka-touch din sa, para sa amin na may humahanga pala sa amin na mga bata. Overwhelmed. Parang ang saya ko ngayon na napasaya ko isang bata. Sa team. Let's go!
Tumuloy na sila sa loob ng basketball court at doon naghihintay ang buong team ng Alaska Aces. Si Ikaw, kasali rin sa pagsalubong kay Boni. Tila hindi makapaniwala si Boni sa mga nagaganap. Ang mga P B A player na dati sa T V lang napapanood, ngayon kanya nang kasama.
Masayang masaya po. Nakita ko po lahat ng team ng Alaska.
At nakiisa rin si Coach Luigi Trillo para ihandog pa ang ilang regalo para kay Boni.
Ito, Boni, para sa'yo. Alaska Milk Drink Products, okay? And then also Alaska Chocolate Powdered Milk Drink Products. Para sa inyo po yun. Ha?
At may bonus pang mga Aces merchandise at ilan pang gamit para sa kanyang paglalaro.
Boni, pinagkakaloob ng Alaska Aces ng team yung uh, sapatos para hindi ka na manghiram ng sapatos pag naglalaro ka. And then meron mga jersey dito ng Alaska Aces.
First quarter pa lang yan ng pagbuhos ng mga sorpresa.
At ito pa, Boni, pandagdag dahil alam ko na ina-idol mo si Cyrus. Uh, lahat ng remaining games ng Alaska, bibigyan ka namin ng ticket para lahat kayo makapanood. Ha?
O ayan, Boni, hindi mo na lang sa T V mapapanood ang mga laro ni na Cyrus.
Ah, uh, papanood ko na po si Cyrus. Gagalingan niya para sa akin. Dahil napapanood ko siya, i-cheer ko siya ng i-cheer.
Humabol din ang P B A legend at Alaska Basketball Power Camp Director na si Jojo Jolas Lastimosa dahil may handog siya na isa pang regalo para kay Boni.
Pwede ka mag-attend ng basketball camp ng Alaska for next year, summer. So, dalawang modules yan. Pwede mo isama yung kapatid mo kung gusto mo.
Winner na winner talaga ang tagahangang si Boni. Sinong mag-aakalang makakadaupang palad ang hinahangaang basketball team?
Boni, dahil alam kong solid Alaska fan ka, you're considered part of Gatas Republic. Yun ang fan base namin sa P B A. And you're part of the Alaska family dito, a part ng member of our team.
Maraming maraming salamat po.
Welcome.
Panahon na, Boni, para ikaw naman ay magpakitang gilas. At unang subok, pasok! Aba itong si Boni, pinabilib ang mga taga-Alaska Aces. Tila ginanahan si Boni, kaya ang kanyang mga tira e walang mintis. Game na si Boni para scrimmage ang mga professional baller. Siyempre, hindi nagpahuli ang small but terrible na si Boni sa kanyang moves. Natupad na ang pangarap ni Boni na makaharap ang mga P B A cager at ang maganda nito, nakalaro pa sila. Tunay na ngang hindi malilimutan ang araw na yun. Siyempre, hindi pwedeng walang autograph signing. Nagsilbing inspirasyon ang mga kaganapang ito para kay Boni. Mga tagpong habang buhay na magmamarka sa kanyang puso at diwa. Hiling namin sa kanya na panatilihin niya ang lakas, talino at tibay ng loob upang balang araw, siya naman ang hahangaan sa hardcourt ng P B A.
Wish ko lang.